Magandang hapon po mga idol.
Bibilis ang gobyerno rito.
Bale meron po rito sunog sa may papunta po siya ng Spratly, sa may kanto po.
Oo, nakasabit sa ano, tangkay.
Ang mga idol, yan po sa may wire. Bali, ang bilis po ng responde ng Barangay Don Bosco. Bumbero po ito ng Barangay Don Bosco mga idol. Napakabilis po ng kanilang responde. Makikita niyo po. Bali, umapoy na po yung sanga kasi nakadikit po siya sa live wire. Sir, live wire yan po eh, no? Umapoy siya. Nakadikit po yung sanga sa may live wire. Ano nangyari? Bumaga po yung sanga niya, kaya umapoy.
Malakas.
Mabuti po, mabilis yung responde ng bumbero ng Barangay Don Bosco, mga idol. Sao Paulo, Barangay Don Bosco.
Ano, vlogger pala to eh. Eh, no? Anong ano mo, boss?
Angelo Tagno vlog po.
Ano, boss?
Angelo Tagno vlog, sir.
Oh. Follow niyo si kuya, ah. Mabangis yan.
<laughs> Thank you, sir.
<laughs>
<laughs> Yan, mga idol, buti na lang, napakabilis po ng Barangay Don Bosco respondent sa fire department po ng Barangay Don Bosco. Hindi na tayo lalapit mga idol, bawal. Mapapagalitan tayo. Bigay na natin sa may nas, nas nakakaalam yan. Yun! Kailangan kasi maputlo yung sanga mga idol kasi para maintain yung pagbaga niya. Kasi kapag patuloy siya nakadikit dyan sa neutral na yan o live wire na yan, magkakos po siya ng apoy kasi umiinit po yan mga idol. Maraming salamat po sa ating Barangay Don Bosco. Napakabilis po ng action nila. Meron pa pong isang parating mga idol. Ito sa likod. Ito po mga idol, galing po ito ng Paranaque City po. Fire truck po siya ng Paranaque City mga idol. Bali nakasabit pa po yung sanga niya. Ingat lang po kasi may ground po yan. Kailangan maputol po yung sanga niya. So yan mga lodi, sigurado maaapula na po yan. Buti po sa sanga lang siya. Hindi na po siya kumalat.
Dalawang fire truck na po yung dumating mga idol. Isa pong fire truck ng Barangay Don Bosco at isang fire truck ng Paranaque City. Hindi siya tumitigil sa pagbaga hanggat nakadikit po siya doon sa may kuryente mga idol. Nakadikit po kayo siya sa live wire. Kaya may tendency po siya na aapoy kasi mainit po yan. Ang nakakatakot dyan mga idol yung ground, baka tumawid siya sa tubig. Kaya hindi rin biro yung trabaho ng mga bombero natin. Yung kabilang paa nila nasa hukay. Pero sure na yan mga idol, maapula na po yan kasi dalawang bombero na po yung pumunta rito. Hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat.